Maraming Pilipino ang nagluluksa sa pagpanaw ni Pope Francis sa edad na 88 ngayong April 21. Malapit sa puso ng mga Pilipino ang Santo Papa, lalo't bumisita siya sa Pilipinas noong January 2015. Isa itong pambihirang pagkakataon na nagpakita ng pananampalataya, pag-asa at pagkakaisa ng mga deboto sa bansa. Lumapag si Pope Francis sa Maynila noong January 15 at tumuloy sa Apostolic Nunciature sa Maynila upang magpahinga. Kinaumagahan, nagtungo siya sa Malacañang para makapagpulong kay Pangulong Noynoy Aquino III. Kasunod nito, nagdaos siya ng misa sa Manila Cathedral. Kinagabihan, nakipagtagpo siya sa ilang pamilya sa isang mall sa Pasay. Noong January 17, sa kabila ng masamang panahon, bumisita ang Santo Papa sa Tacloban upang magmisa para sa mga nasalanta ng Bagyong Yolanda. Nakisalo rin siya sa pananghalian kasama ang mga nakaligtas sa trahedya at bumisita sa Palo Cathedral. Pagbalik sa Maynila noong January 18, nakipagtagpo si Pope Francis sa mga kabataan at religious leaders sa University of Santo Tomas. Pagkatapos nito ay nagsagawa siya ng farewell mass sa Luneta na dinaluhan ng milyon-milyong mananampalataya. Lumipad pabalik ng Rome, Italy ang Santo Papa noong January 19. Sa kanyang paglisan, nag-iwan si Pope Francis ng imahe ng pagmamalasakit at pagkakaisa na mananatiling buhay sa puso ng mga Pilipino.